Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay kung paano malalaman kung lesbian ang isang babae. Pero bago natin simulan, paalala lang po, ang video na ito ay para sa kaalaman lamang at hindi intensyong manghusga. Laging pairalin ang paggalang sa bawat isa, anuman ang kanilang kasarian o gender in identity na tinatawag. So sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 palatandaan na maraming makita sa kilos, pananalita o damdamin ng isang babae. Pero tandaan, ang tanging nakakapagsabi kung lesbian ng isang babae ay siya mismo lang. So, yung number 1, mas interesado siya sa kapwa babae kaysa lalaki. Maaring mas malapit ang loob niya sa mga babae at tila wala siyang romantic interest sa mga kalalakihan. So yan po ang unang palatandaan na maaaring siya ay lesbian. At ang pangalawa naman, ang kanyang mga galaw o pananamit ay masculine naman ito, o masculine, paano ba ang pronunciation niyan? So, madalas itong napapansin, lalo na kung may mas pinipili niya ang boyish na estilo na tinatawag. Ngunit tandaan, hindi lahat na tomboy o boyish ay lesbian. So, dati-rati nung ako po ay nasa Pilipinas pa, napag-isip po ako kasi pag sinabi nilang tomboy o boyish, oy ano na, pareho ba yung lahat? Hindi pala. Hindi pala lahat na tomboy ay yun na nga, lesbian kumbaga. So yan po yung number 2. At ang number 3 naman, nagkakaroon siya ng emotional connection sa babae. Parang mas nabubuo niya ang matinding damdamin kapag babae ang kasama o kausap niya. Yan po yung pangatlo na mga senyales na maaaring may katotohanan. No, maaari lang po, hindi po 100%.
Yan po yung number 3. At ang number 4 naman, nagsabi na siya mismo o may pahiwatig. Ang pinakamalinaw na senyales kapag sinabi niya mismo na siya ay lesbian. Pero kahit sa pahiwatig lang, respeto pa rin ang susi. So yan po ang ating pang-apat. At ang panglima naman, nakikitaan ng pagka-attract sa kagandahan ng babae. Maaaring pansin mo na tumitingin siya sa ibang babae bilang paghanga. So yan po ang panglima na maaaring makikita na siya ay naa-attract sa kagandahan ng ibang babae. So kapag yan na ang nakikita natin parati, so meron, hindi natin alam na may gusto rin pala sa atin. Alam nyo guys, nung nasa high school ako, merong nagkagusto sa akin, no? Pero yun na nga, dahil siguro hindi kami para sa isa't isa. Wala po kaming, ano, wala kaming naging, hindi po kami naging dalawa, kaming dalawa, kundi talagang lumayo na lang ako ng kusa dahil yun na nga, ano, hindi naman sa hindi ko gusto, ngunit mas gusto ko ang lalaki, kumbaga, no? So walang panghuhusga o anuman, basta yun lang po, lumalayo lang po ako. Yan po, may karanasan po ako nung high school ako na niligawan ako ng isang, hindi ko talaga sigurado ha, kasi sinasabi nila tomboy raw yun eh. Pero yun pa man ay naging ano ko na lang na ganun pala. Ibig sabihin hindi lahat pala na tomboy o boyes na ano is ano na siya, ganun na. So yan po yung number 5. At ang pang-anim naman, iniiwasan niyang pag-usapan ang kanyang love life kapag lalaki ang tanong. Madalas hindi siya komportable o nagiging defensive kapag tinatanong tungkol sa kanyang pagtingin sa mga kalalakihan. So ang ibig sabihin guys, na kapag ang pinag-uusapan ay tungkol sa kanyang love life, lalo na kapag lalaki ang tanong, madalas siya, hindi po siya komportable. Hindi po siya, anong tawag dito, magiging defensive po siya kapag tinatanong tungkol dito. So, yan po yung number 6. Iniiwasan niyang pag-usapan ang kanyang love life kapag lalaki ang nagtanong. At ang pangpito naman, Hindi siya nagkakaroon ng seryosong relasyon sa lalaki. Kahit anong effort ng mga lalaki, hindi niya pinapatulan. Kung oo man, parang sapilitan. So, ang ibig sabihin, lalo na kung maganda, talaga namang hindi rin naman talaga malalaman ng isang lalaki o kahit babae talaga kung walang mga pahiwatig, wala talagang mga senyales, no? Dahil yung nanligaw po sa akin noon, napakaganda po niya. Mahaba ang buhok, napakaganda po niya. Hindi ko sukat akalain na ganon, kumbaga. So, dahil doon nga, no, so merong nanliligaw rin talaga na mga kalalakihan sa kanila. Yun nga lang, malalaman na lang sa bandang huli dahil yun na nga, na parang ilag sila, no? Ilag po sila. Hindi po sila yung basta-basta lumalapit sila sa lalaki kasi meron silang pusong parang ano, no? Pero ibig kong sabihin, kapag pag-usapan ang love life, yung kanina na inano natin, ay defensive po yan sila. So, yan po, no, na hindi nga nagkakaroon ng seryosong relasyon. Kahit man siguro sa una naman, sa sarili niya, hindi pa rin niya siguro totoong kilala, ano, pwede rin nakipagrelasyon siya. Yun nga lang, sa bandang huli, parang sapilitan pala yun. So, yun po, no? Kung ikaw ay naguguluhan sa sarili mong damdamin, tandaan, hindi ka nag-iisa. Marami ang dumaraan sa paglalakbay na yan. At okay, okay lang na unti-unting kilalanin ang sarili. So, ayan po guys. At ito po ay bakit ko ginawan ito dahil marami pong nagtatanong sa akin kung paano ba daw malalaman na gano'n ang isang babae, isang lesbian ang isang babae. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Maraming salamat. Bye-bye!